Ito yung wall na ano na binuo ko eh. Lubog-bukol kasi nangyari niya, katulad niyan. Ayan, lubog. Kaya binuo ko na yun eh. Kasi pag ispat-ispat lang, halos dikit-dikit yung diferensya eh. Halos dikit-dikit siya. Kaya ang ginawa ko dyan, kaysa mag-ispat-ispat, binuo ko na lang. Kasi pag, tinag pag tinignan mo siya pa side view na ganyan, makikita mo talaga siya, ano siya, yung alon-alon. Ayan, wala, wala masyadong alon-alon eh. Pero hindi pa yun tapos, dodoble ko pa yun dyan eh, banda dyan. Kaya yan, yan yung mahirap pag, ano, pag talagang pinasap ko mo yung trabaho, yung pinapakayaw. Wala, ang intindi lang niya, makulayan lang eh. Hindi na inintindi yung quality ng trabaho eh. Tapos yung iba, wavy pa yan. Ito, meron pa rito, hindi pa tapos ito eh.
Kaya pag marami mga diferensya, dapat yan buuin na talaga. Kasi pag yung, halimbawa, dikit-dikit yung halimbawa, nandito yung ano, nandito yung uspatan mo, tapos meron pa rito. Pag yung konti lang yung patlang niya, buuin mo na lang. Kaysa yung magkakadikit siya tapos di mo bubuin. Magpepeklat lang siya eh.